Magandang araw! Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mahalagang tuntunin sa pag-uulo ng balita o headline writing at ang pagbibilang ng yunit sa pag-uulo ng balita. Ang isang mahusay na balitang ulo ay hindi lamang tungkol sa pagkakaayos ng mga salita, kundi kung paano ito nakakaakit, nakakapagbigay ng malinaw na impormasyon at tumutugma sa format ng periodismo. Kaya't kung ikaw ay isang mag-aaral, mamamahayag o guro sa Filipino, makinig ng mabuti. Tara, simulan na natin. Una, sa tuntunin ng mga sa pag-uulo ng balita. Una, gumamit ng kuwit sa halip na pangatnig o conjunction at pantukoy o article at determiner. Sa headline writing, mahalaga ang pagiging tuwiran at mabilis basahin. Iwasan natin yung mga salitang katulad ng at, o, o, ang ang, dahil nagpapahaba ito sa ating headline. Ang kuwit ay ginagamit upang pagsamahin ang mga impormasyon sa mas maikling paraan, sa mabilis, malinaw, at matipid sa espasyo. Halimbawa, ang tamang pagsulat ng isang ulo ng balita ay hindi ginagamitan ng at o o. Sa halip, gumagamit tayo ng kuwit na pangatnig. Halimbawa, ayan, ang tamang pagkasulat ay dapat Melendez, comma, usit, usit, comma, tinanghal na kampiyon. At ang mali ay Melendez at usit ang itinanghal na kampiyon. Pangalawa, ang salita sa dulo ng linya ay hindi dapat putulin dahil hindi maganda sa mata at mahirap basahin kung ang isang salita ay nahahati sa dalawang linya. Ito ay isang teknikal na tuntunin ngunit mahalaga sa layout at presentasyon ng balita. Laging tiyakin na ang salita ay buo sa isang linya. Ayan, halimbawa na mali ang pagkakasulat ng pahayag na ito, ng ulo ng balita. Medical mission gagana, tapos mayroong gitling at sumunod naman ay yung kasunod niya na salita, pin sa DOH. Ang tama ay kailangan bubuuin mo ang salitang gaganapin upang ito ay sumunod sa tuntunin ng pag-uulo ng balita.
Pangatlo, ang pang-abay na pananggi o negation adverb ay hindi dapat gamitin. Dahil halimbawa, pagbibigay ng allowance, kama, hindi natuloy. Ngunit ito dapat ay sa tamang sulat na pagbigay ng allowance ipinagpaliban. Dahil mas epektibo sa isang ulo ng balita ang paggamit ng lantad na pandiwa o positibong anyo. Ang salitang hindi ay nakapagpapalabo at nagiging mas mahina ang dating ng balita. Halimbawa, sa halip na sabihing hindi natuloy, mas malinaw at direkta kung sasabihin mong ipinagpaliban. Sumunod, pang-apat, daglatin lamang ang mga salitang kilala at nakaugaliang daglatin. Sa balitang ulo, mahalagang mabilis maunawaan ang isang teksto. Gumagamit lamang ng daglat kung ito ay kilala na ng mambabasa. Kung hindi pa pamilyar, maaaring malito ang mambabasa. Halimbawa, alam ng karamihan kung ano ang UAAP, ngunit ang buong pangalan nito ay masyadong mahaba at hindi na kailangan isulat. Panglima ay huwag gumamit ng paulit-ulit na salita. Ang pag-uulit ng parehong salita o ideya ay nagpapahaba at nagpapabigat sa headline. Sa halip, humanap ng ibang paraan upang ipahayag ang parehong ideya nang hindi inuulit ang mga salita. Halimbawa na sa headline na impeachment ni VP Duterte, tatalakayin sa Kongreso at tatalakayin din sa Senado. Pero para mas umikli at para hindi maulit ang salita, ay lagyan na lamang natin ito ng kama, na ito ay magiging impeachment ni VP Duterte at tatalakayin sa Kongreso, Senado. Sunod ay ika-anim, maaaring gumamit ng pang-uring pamilang kung mahalaga. Dahil ang tiyak na bilang ay nagbibigay ng mas malinaw at konkretong detalye sa mambabasa. Sa halip na gumamit ng malabong paglalarawan gaya ng isang bata, mas mainam kung ilalagay natin ang eksaktong edad kung ito'y mahalaga sa konteksto ng balita. Ikapito, gumamit lamang ng pangalan kung kilala o tanyag.
Kung hindi kilala ang tao na nasa balita, mas mainam na tukuyin siya ayon sa kanyang propesyon o papel sa insidente. Ginagamit lamang ang pangalan kung siya ay tanyag at agad makikilala ng madla. Ikawalo, gumamit ng pandiwang lantad. Ang mga headline ay hindi kailangan direktang nagbibigay ng impormasyon. Iwasan natin yung mga salitang may pag-aalinlangan gaya ng maaari. Piliin natin yung tiyak na kilos para mas malakas na epekto ang dating nito. Ikasyam, iwasang maglagay ng pangtukoy, pang-angkop at pang-ukol sa dulo ng linya. Dahil hindi ito magandang tingnan o basahin kung nagtatapos ang linya sa salitang katulad ng salitang nang, sa, o na. Bukod sa technical, nagiging hindi buo ang ideya sa linya. Kaya dapat ayusin ang ayos ng linya para iwas sabit sa kahulugan. At ang panghuli ay iwasang gumamit ng salita na may dalawang kahulugan. Dahil ang mga salitang may maraming kahulugan katulad ng bato ay maaaring magdulot ng kalituhan sa mga mambabasa. Maaaring ito ay literal na bato o maaaring tumukoy sa isang tao gaya ni Senador Bato de la Rosa. Kaya mas mainam na gamitin ang mas eksaktong salita. At yan ang 10 tuntunin na dapat tandaan sa paggawa ng balitang ulo. Tandaan, sa bawat pag-uulo ng balita, mahalaga ang kalinawan, kaayusan, at kabuuan ng impormasyon sa iilang salita lamang. Ngayon naman, matututunan natin ang tamang pagbilang ng unit na kung saan ito ay isang mahalagang kasanayan sa pagbuo ng ulo ng balita sa mundo ng periodismo. Ang bawat letra, ang espasyo, bantas ay may katumbas na sukat. Bakit? Dahil sa limitadong espasyo ng layout ng pahayagan. Ang unit ay ginagamit na batayan sa pagsukat ng haba ng isang headline. Kapag alam natin ang katumbas na unit ng bawat letra, bantas at espasyo, mas madali nating maisasaayos ang ating pamagat upang magkasya ito sa inilalaan na espasyo sa layout ng pahayagan.
Ang ulo ng balita o headline ay ang pamagat ng isang balita. Ito ang unang binabasa ng mambabasa at nagsisilbing pambungad o pahapyaw na kabuuan ng nilalaman ng ulat. Kaya naman mahalaga na ito ay maikli ngunit malaman, tiyak at malinaw, at higit sa lahat, akma sa espasyo na inilaan sa layout ng isang pahayagan. Sa print journalism, hindi sapat na alam mo lang kung paano bumuo ng makapangyarihang pamagat. Kailangang masukat mo rin ito ng tama. At dito pumapasok ang konsepto ng unit. Ang unit ay sistemang ginagamit upang masukat ang haba ng pamagat batay sa lapad ng bawat titik, bantas, bilang at espasyo. Hindi pantay-pantay ang laki ng bawat karakter, kaya't hindi pwedeng basta magbilang ng letra lang. Halimbawa, kung ang malaking titik na M ay mas malapad kaysa sa I, ang maliit na I ay mas masikip kaysa sa A. Kaya't ang bilang na isa ay mas makitid kaysa sa bilang na walo. Dahil dito, bawat karakter ay may katumbas na unit. Halimbawa, ang malaking M ay may katumbas na 2 unit. Ang maliit na I ay may katumbas na 1.5 unit. Ang espasyo sa pagitan ng mga salita ay may katumbas na 1 unit. Sa layout ng isang dyaryo, may eksaktong bilang lamang ng unit na maaaring ilaan para sa headline. Halimbawa, 35 o 40 unit lamang ang kailangan. Kapag lumampas ka rito, hindi na ito magkakasya sa pahina. Kung ang kabuuan ay lampas sa espasyong inilaan, halimbawa 40 unit lang ang pwede, maaaring paikliin ito o paikliin ang pamagat o palitan ang may salitang may malaking unit katulad ng M o W. Bakit mahalaga ito sa mga estudyante o mamamahayag? Dahil ito ay disiplina sa pagsulat. Dahil ito ay magiging mas maingat sa pagpili ng salita. Pangalawa ay na ito ay nagiging pagiging malikhain dahil kailangang mailagay ang buod ng balita gamit lamang ang limitadong unit. At ito rin ay isang propesyonal na layout na kung saan tumutulong ito para mapanatiling maayos ang itsura ng pahina.
At bakit nga ba kailangan ng gamitin ang mga chart ng unit sa mga titik at bilang? Ayan. Sa mga titik at bilang. Dahil ito ay iniiwasan natin ang paggamit ng maraming malaking titik na M, W o mga bantas ng isang unit. Kung kaunti lang ang espasyong ibinigay, mag-ensayo sa pagbuo ng headline at pagbibilang ng unit gamit ang mga aktwal na balita. Laging sumunod sa layout requirement ng editor o pahayagan. Iyan ang kahalagahan ng pagbibilang ng unit sa paggawa ng ulo ng balita. Sa tamang sukat, mas magiging malinaw, kapansin-pansin at propesyonal ang iyong pamagat. At dito lamang tapos ang ating video. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang journalism tips. Ingat!